Ay, sige! Sorry. Sige, sorry.
Binakok imuhang nilagang.
Hello guys! Magandang gabi po sa inyong lahat.
Sige, maayo po gabi eh, diha.
Uy.
Uy, bakit?
Inday, koong te.
Ayan oh.
Bakit ba?
Kakauwi lang namin galing sa birthday guys at
Kaan.
Sa'yo to?
nag-take out na lang ako para kay Neri kasi hindi siya nakasama kanina kasi may school.
Sino nagbigay sa'yo niyan?
Pag uwi namin ay kausap niya yung mama niya.
Sa'yo yan?
So, ayan oh.
Sa'yo ba yan? Wala.
Nag-uusap sila ni mama niya. Kumustahin natin si mama niya.
Sa'yo yan?
Ha?
Ayan oh, ayan si mama niya guys.
Inday.
Hi, Inday! Kumusta, Inday? Kumusta si Inday?
Oh, dirty ano?
Ha?
Dirty.
Kumusta si Inday?
Kinakagat ko si Dirty yan. Ano bang laman nito?
Kumusta kayo dyan?
Okay lang.
Nagpunta ba si Sir Paul dyan sa inyo? Hindi.
Wala naman.
Ah, siyempre nakita ko na pinost ni Ralph na ano. Sabi niya, nagpunta si Pugong Byahero sa lugar ni Neri.
May roll off po yun.
Ah, sa Mirol O pala yun.
Ah, opo.
May bago daw pong tinulungan.
Ah, akala ko sa ano, akala ko sa inyo. Hahanapin ko pa nga sana yung video eh na... ah,
Akin din po. Akala ko din po pumunta kasi may nag-send po na ano po, ah, subscriber po sa akin na yung video nga po ni Ralph.
oo nga. Kaya nga, akala ko doon na sila sa inyo nagpunta.
Wala.
Mhm.
Sa Merol o sila.
Wa. Wa.
Ah. Inday, pag nakapunta ka dito, kaunta Jollibee, Day. Kay si Ate Neri, hindi kanya binibigyan ng kanyang pagkain. Hindi ka binigyan ni Ate Neri ng Jollibee? Ay, si Ate Neri talaga. Bigyan mo si Inday. Nakatingin si Inday sa'yo, ano, Ate Neri, oh.
Sa, ano, saka na lang po.
Hmm, saka na lang, no, pagpunta mo dito. Pag mag-graduate si Ate Neri, kaunta Jollibee. Na Inday, no? May ano na siya? May, may birth certificate na si Inday?
Wala pa.
Ayusin mo para ano? Para makasama ba dito?
Baka po iiyak.
Mag Isa
Ha?
Baka po iiyak siya, mama.
kami siya.
O kaya nga.
Magtigom-tigom sa kuan kay layo ang kuan kitaw-taw. Okay.
Ah, malayo?
Sobrang layo po.
Oh.
Ah, ang layo? Ang layo na pag-asikasuhan ng ano?
Opo.
Ay, paano yun? Paano makasama si Inday? Ha?
Sige Man sa namo para malukatan.
Ano daw?
Magtigom pa daw po para po maka, makakuha lang po siya ng ano, birth po.
Mag-ano? Ano magtigom?
Magtigom pa daw po. Mag-ipon.
Ah. Oo, para makasama si Inday dito ba? Makalagaw si Inday.
Kalaag.
Ah.
Makalaag si Inday, no? Makakaon ta Jollibee. No?
Naro sila ni, ni ano, Dale.
Oo. Naday, no? Makapas makalaag si Inday sa Manila ba? No, Day? Ay, ayusin mo na para ano. Magkano kalayo ba yon?
Mas malayo pa po nung kukunan po ng ano, ng box po sa ano.
Ah, ilang sakay galing sa inyo?
Pila kon sakay ma, sakay po ng bus. Pila kon, pila kon sakay.
Kuan.
Then, puundot kanta.
Naglag?
So, mas What uh, 800 back ang tot.
Ah, 800 back and forth na yon.
Oh.
Ah, oh sige.
Ano kaya?
Pag magkapera kami ni Neri, padala ko oy.
Oh.
Eh.
Padala ko para masikaso birth ni Inday.
Ano te?
Yeah.
Dalawa din po kasi kukuha ng birth po.
Salamat.
Sino ba ang isa?
Arwin po.
Ay, walang birth certificate din si Arwin.
Saan?
Wala po.
Tapos magkano ang babayaran pag kukuha ng birth certificate?
Wala ko kabalo kay sa una kay kuan um libre man sa una muhatag ra mo sa kuan sa una dire manok pero karon ambot eh wa ko wa na ko kabalo karon.
Ah. Ah, oh, sige lang eh. Kung kung magkakwarta kami ni Neri, papadala. <laughs> Padala ako para maka, maka ano, makakuha si Inday ng birth certificate. Para makalagaw, para makalagaw si Inday ba?
Ah, salamat daan.
No, Inday. Para mapasyalan mo si Ate Neri, no?
Mama daw, mama daw, gatas daw, oh.
No. Para mapasyalan mo si Ate Nero, Ate Neri dito.
Sige.
Nung Hmm. Bakit kasi wala siyang birth certificate?
Sa balay raman ko nanganak.
Eh, buti nga si Neri, meron agad siyang birth certificate.
Two years po, ay, five, ah, two years po ako bago may ano po.
Bago ka na i-register?
Opo.
Two years ka bago ka ni-register. Ibig sabihin, 20 years old ka pala Neri ngayon.
Ay, two years. Two years old.
O kaya nga.
Two years old po ako bago po ako ano, kinunan po ng birth.
O kaya nga. <laughs> Two years old ka na tapos niregister ka doon sa taon na yon na kinuhaan ka ng birth certificate.
Ah? Bag, ay. Hindi po rin sabi mo po.
Tama ba? Tama ba?
Dili.
Eh, 2010 po kinunan po. Ako number.
Ah, pero 2008 pa rin siya na-register.
Opo.
Oh.
Ah, akala ko 2010 siya na-register.
Hindi, 19 na pala si Neri ngayon, hindi pala 17 yan.
Ate Neri, pahingi ng ano?
Ha?
19.
Pahingi.
Plus 2 years eh.
O kaya nga, yun nga yung sinasabi ko.
Two years old po ako bago po ako kinunan ng birth.
Pwede ba yun? Tapos i-register ka ng 2008?
Wait, uh, iwan ko po.
2010 na yun, Neri.
2000.
2010 na yun. Hindi, pero sa birth certificate niya, ba 2008 pa rin eh, di ba? Ang birth certificate mo 2008 pa rin, di ba?
Hindi 2006 pala dapat si Neri.
Buti nga, na-register ka pa rin ng tama, 2008 pala. Mm, ano ba?
Hindi po. Dapat 2007 nga po. Diba po?
Ah, 2007 ka talaga pinanganak, Neri.
Opo.
Tap,
One year lang.
Pwede ako humingi.
oo, one year lang pala. Oo nga, tama nga.
Ah, pwede.
Kaya yung sinasabing 17 na siya.
Kuha ka na ng konti kay Ate Neri yan eh.
Okay.
Ah, akala ko, ano na, akala ko 19 years old ka na, Neri. Akala ko 20 years old ka na eh.
Mm. Ano?
Mm.
Yung kapatid ko po talaga yung ano.
Ining tumataba si Neri, tingnan mo naman, oh, kumain na pala siya, tapos kakain na naman.
Mapa.
Sarap po ng gravy.
Pabuksan Ate Neri.
At chicken na may, yung chicken may gravy.
Pabuksan.
Oh, please.
Po, please.
Kaya lalo siyang, ako na nga, ah, kasi dirty ang, ano, ano, mantika yung kamay mo. Kasi tingnan mo, kain na naman siya, oh.
Next year na lang po mag-diet.
Kaya tumataba lalo.
Halika, halika. Halika, halika.
No, kay Papa?
Halika. Ah, ito.
ano?
Ito.
<laughs> ha?
Nako, nag nag nag.
ito.
Wa?
Eh, makasopi ike. Eh, makasopi man mo ayaw dog kwa wen ayo pakuara ko si Inday.
Yay! Oh, ikaw, lipat mo. Lipat daw niya, oh.
Ano daw?
Sino kaya ito
Hmm?
Mga salamat po.
Kaya wala lang.
Ito pala kwarta og lang.
Salamat daw po, sabi ni Mama.
Ayaw? Ayaw limipat?
Ah. Welcome.
Welcome kon.
Ido!
Ito na.
Ano ba yan? Kay Ate Neri yan. Punasan mo yung bibig mo, nak.
Dog.
O, punasan mo bibig mo. Ayan.
Dog.
Inday!
Tahimik.
Parang natulog na yan tapos nagising. Inistorbo ka ba? Inistorbo ka ni Ate Neri, no?
Naiyak po yan, tumawag po ako.
Bakit?
Yan ko po.
Ha?
Tapos, bigla po ako nagsalita. Tapos biglang tahimik. Tumahimik po.
Bakit siya umiyak nung tumawag?
I- iwan ko po.
Natakot siya sa'yo.
Hindi na hindi naman po, nanahimik nga po eh. Sabi ni mama, ikikiss mo si ate. Tapos, ayaw naman po niya. Tapos, ano ko po, pinatay ko po yung camera ko po.
Mm.
At yung, ano po yung, yung, para po hindi po, din po marinig yung boses. Tapos, naghahanap po siya. Tapos sa kanya po ako kikiss kung wala na yung video. Yung hindi niya po nakikita. Mukha ko po.
Mm.
Ano, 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 ano.
Mismo si Ate Neri Inday. Mingaw kay Ate Neri, mingaw.
Oh.
Mingaw si Inday kay Ate. Mingaw din si Inday kay ay si Ate Neri kay Inday.
Iyak yan si Nere dyan.
Oh. Iyak yan si Neri.
Tingnan mo yung mata ni Nere, baka lumuha na.
Patingin, Neri, patingin.
Hindi po. Hindi, hindi po ako iiyak.
Uwe.
Promise.
Mm.
Yung sabi ko po, nandun po tayo sa guidance, sabi ko, hindi po ako iiyak.
Oo nga, sabi mo nga.
Pero,
Pero umiyak ka din na, umiyak ka pa rin naman.
opo, kasi po nakakaano po.
Mm.
Ano ko dyan?
Pero okay naman po ngayon. Tahimik na po sila.
Ano pala sabi ni mama mo nun, nung sinabi mo?
Yun nga po, sabi lang ni mama, tanong po siya sa akin kanina po na, anong klase ba? Baka daw po kinurot na po ako, sinuntok. Sabi ko hindi naman po ako nga po yung na, ano, nanununtok po.
Oh.
Pag galit na galit po.
Ah.
Mga ano lang, mga salita lang na sasakit. Yun lang ginawa nila.
Ah. Ining, tingnan mo, matapang nga si Neri eh. Siya yung nanuntok eh, oh.
Oh, 'di ba? Siya yung nanuntok.
Pero siya rin umiyak.
Oh, pero siya yung umiyak. <laughs>
Opo. Naiyak po ako nung sinuntok. <laughs> Sinuntok ko. Pero, ay, naghingi naman po ako ng sorry po. At least po, naghingi kaagad ng sorry. Yung iba. Saan?
Okay lang. Ok.
Nere.
Pa? Um, kaya?
Eh, ikaw, ikaw kaya suntukin nila, tapos sumangi ng suri nagsuntok sa'yo.
Hindi po, nag...
Masarap ba yan?
Na-try na din po ako na sinuntok po ako ng bakla.
Lah, yun.
Pero best friend ko po yun. Pero okay lang naman po.
Ay.
Hmm. 'Di ba?
Bata.
Okay na yan si Neri Ining. Umiyak nang umiyak yan sa guidance, kaya umokay na siya. Iniyak niya sa school yung iniiyak niya sa school yung kanyang inis eh, yung kanyang galit, kaya okay na siya. Bye-bye, Inday!
Nagsulog.
Tulog na si Inday?
Tulog na siya. Nagsulog na.
Ah. Hmm, Sige, bye-bye na. Tinan mo, si Neri, hindi pa rin tapos kumain.
Bye-bye.
Oo, okay. Sige, sige.
Lubat na lang. Kahit maraming project, daming gawain sa school.
Nag-uusap silang mga pbteam scholar.
Ha?
Yung mukha mo.
Ay, mukha ko? Ay, kakaya. Ang pangit ko. Kakaya kasi damit ko. Yan, tabunan ko muna.
Kami, glowing mo nga eh.
Ay, hindi ah. Musta ko?
Okay.
Kon bisis ko ilan.
Ha?
Kon bisis ko ilan. Filter up pada. <laughs> Pangit.
Uy, simple lang. Nyo, nag-practice din sayaw.
Nag-uusap sila guys.
Mm, kara kami, ka, kami din.
Oh.
Tapos na kami sa P, nasaya namin sa kuan. Sa kuan, sa PE. Tapos may ano pa. Mm Tapos may sayaw pa sa sipar. Tapos, ang daming mga ano, daming gagawin sa ano sipar. Drawing, hindi ako marunong.
Ano, ay,
Nag-uusap silang mga scholar guys. Oh. Hmm.
Like, kainis.
Ganun talaga. Lalo na pag senior, senior kayo. Ilang role play gagawin niyo sa ano, isang araw. May ano pa mga presentation. Pero okay lang naman. No, hindi nag-o-open si ano, ng camera, si Mylene at si ano, Sam. Uy!
Wala na rin nga itong kaon pa.
Oh, si Sam.
Ay, kasama pala si ano, si Sam. Hi Sam, kamusta condolence?
Ayan.
Ay, condolence Sam, sa lola mo. Ay, sige. Sorry, na-istorbo ka. Ako din.
Ako din.
Two years pa tayo magkita.
Tayong lahat. Uy, ano? Uy, tayo. Sabay-sabay naman tayo, di ba? Hi, Erna.
Mm-mm.
Hi, Daddy. Sa pagay. Kanina ko pala yung nakikita. Sorry, late ako.
Okay lang.
Bye, guys!
Bye-bye. Sorry sa istorbo.
Bakit? Out na? Uy, may gagawin pa kami, ha?
O sige. Sorry sa istorbo.
Wala na. Okay lang. At least si ano, si Erna. Oo. Sabi si si Roy, si Martin daw.
This?
Sabi,
Eh, gusto mo?
Oo. Totoo?
May kasama ako.
Oo, eh, pero i-promise Ay, si, ano pangalan niya?
Dale.
Hi, Dave. Hi, Dale.
Hindi nag-open si Sam ng camera.
Ang babata pa naman niya. Ilang taon? Isang taon na yan? Hindi pa?
Hindi pa.
Next.
Ah.
Oh, Diyos salita.
Uy! Guys, baba muna ako ha.
Sige, sorry sa istorbo po.
Sige, bye-bye.
Tayo na lang.
Nere, kamusta?
Okay lang. Ala, Sam, open naman kamera dyan.
Wait ah.
Ay.
Tayo tahimik.
Ay, sasalita.
Oo, nagagalit na.
Clap, clap.
Oo, ka. Nakamute. Nakamute naman si Sam.